Deuteronomio, Kabanatang 11. Kaya't iyong iibigin ang Panginoon mong Diyos at iyong susundin ang kanyang bilin at ang kaniyang mga palatuntunan at ang kaniyang mga kahatulan at ang kaniyang mga utos kailanman. At talastasin ninyo sa araw na ito, sapagkat hindi ko sinasalita sa inyong mga anak na hindi nangakakilala at hindi nangakakita ng parusa ng Panginoon ninyong Diyos, ng kaniyang kadakilaan, ng kaniyang makapangyarihang kamay, at ng kaniyang unat na bisig, at ng kaniyang mga tanda, at ng kaniyang mga gawa na kaniyang ginawa sa gitna ng Ehipto kay Paraon na hari sa Ehipto at sa kaniyang buong lupain, at ang kaniyang ginawa sa hukbo ng Ehipto, sa kanilang mga kabayo, at sa kanilang mga karo, kung paanong tinakpan niya sila ng tubig ng dagat na mapula nang kanilang habulin kayo, at kung paanong nilipol sila ng Panginoon sa araw na ito, ay kung ano ang kaniyang ginawa sa inyo sa ilang hanggang sa dumating kayo sa dakong ito, at kung ano ang kaniyang ginawa kay Datan at kay Abiram, na mga anak ni Eliab na anak ni Ruben, kung paanong ibinuka ng lupa ang kanyang bibig at nilamon sila, at ang kanilang mga sangbahayan, at ang kanilang mga tolda, at bawat bagay na may buhay na sa kanila'y sumusunod sa gitna ng buong Israel. Ngunit nakita ng inyong mga mata ang lahat ng dakilang gawa ng Panginoon na kaniyang ginawa. Kaya't inyong susundin ang buong utos na aking iniuutos sa inyo sa araw na ito, upang kayo'y lumakas at kayo'y pumasok at ariin ninyo ang lupain na inyong tatawirin upang ariin. At upang inyong maparami ang inyong mga araw sa ibabaw ng lupain na isinumpa ng Panginoon sa inyong mga magulang na ibibigay sa kanila at sa kanilang binhi na lupaing binubukalan ng gatas at pulot. Sapagkat ang lupain na iyong pinaroroonan upang ariin ay hindi gaya ng lupain ng Ehipto na inyong pinanggalingan, na doo'y nagtatanim ka ng iyong binhi at iyong dinidilig ng iyong paa na parang taniman ng mga gulay.
Kundi ang lupain na inyong tatawirin upang ariin ay lupaing maburol at malibis, at dinidilig ng tubig ng ulan sa langit. Lupaing inaalagaan ng Panginoon mong Diyos, at ang mga mata ng Panginoon mong Diyos ay nandoon lagi mula sa pasimula ng taon hanggang sa katapusan ng taon. At mangyayari na kung inyong didingging maigi ang aking mga utos na aking iniuutos sa inyo sa araw na ito, na ibigin ang Panginoon ninyong Diyos at siya'y paglingkuran ng buo ninyong puso at ang buo ninyong kaluluwa, ay ibibigay ko ang ulan ng inyong lupain sa kanyang kapanahunan, ang una at huling ulan upang iyong makamalig ang iyong trigo, at ang iyong alak, at ang iyong langis. At aking bibigyan ng damo ang iyong mga hayop sa iyong mga bukid, at ikaw ay kakain at mabubusog. Mangag-ingat kayo, baka ang inyong puso ay madaya, at kayo'y maligaw at maglingkod sa ibang mga Diyos at sumamba sa kanila. At ang galit ng Panginoon ay mag-alab laban sa inyo, at kaniyang sarhan ang langit upang huwag magkaroon ng ulan, at ang lupa'y huwag magbigay ng kaniyang bunga, at kayo'y malipol na madali sa mabuting lupain na ibinibigay sa inyo ng Panginoon. Kaya't inyong ilalagak itong aking mga salita sa inyong puso at sa inyong kaluluwa, at inyong itatali na pinakatanda sa inyong kamay at magiging pinakatali sa inyong noo. At inyong ituturo sa inyong mga anak na inyong sasalitain sa kanila pagka ikaw ay nauupo sa iyong bahay, at pagka ikaw ay lumalakad sa daan, at pagka ikaw ay nahihiga, at pagka ikaw ay buwabangon. At iyong isusulat sa itaas ng pintuan ng iyong bahay at sa iyong mga pintuang daan, upang ang inyong mga araw ay dumami at ang mga araw ng inyong mga anak sa lupain na isinumpa ng Panginoon sa inyong mga magulang na ibibigay sa kanila, gaya ng mga araw ng langit sa ibabaw ng lupa. Sapagkat kung inyong susunding masikap ang buong utos na ito na aking iniuutos sa inyo, upang gawin na ibigin ang Panginoon ninyong Diyos, lumakad sa lahat ng kanyang daan, at makilakip sa Kanya, ay palalayasin nga ng Panginoon ang lahat ng mga bansang ito sa harap ninyo. At kayo'y mag-aari ng mga bansang lalong malaki at lalong makapangyarihan kaysa inyo. Bawat dakong tutungtungan ng talampakan ng inyong paa ay magiging inyo mula sa ilang at sa Libano, mula sa ilog sa ilog Euphrates, hanggang sa dagat kalunuran ay magiging inyong hangganan. Walang lalaking makatatayo sa harap ninyo. Sisidlan ng Panginoon ninyong Diyos ng takot sa inyo at ng sindak sa inyo sa ibabaw ng buong lupain na inyong tutuntungan, gaya ng kanyang sinalita sa inyo. Narito, inilalagay ko sa harap ninyo sa araw na ito ang pagpapala at ang sumpa. Ang pagpapala kung inyong didinggin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos, na aking iniuutos sa inyo sa araw na ito. At ang sumpa kung hindi ninyo didinggin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos, kundi kayo lilihis sa daan na aking iniuutos sa inyo sa araw na ito, upang sumunod sa ibang mga Diyos na hindi ninyo nangakilala. At mangyayari na pagka ikaw ay ipapasok ng Panginoon mong Diyos sa lupain na iyong pinaroroonan, upang ariin na iyong ilalagay ang pagpapala sa bundok ng Gerizim at ang sumpa sa bundok ng Ebal. Di ba sila'y nasa dako paroon ng Jordan, sa dakong nilulubugan ng araw, sa lupain ng mga Cananeo na tumatahan sa Araba, sa tapat ng Gilgal, na kasiping ng mga ensina sa More? Sapagkat kayo'y tatawid sa Jordan upang inyong pasukin na ariin ang lupain na ibinibigay sa inyo ng Panginoon ninyong Diyos, at inyong aariin at tatahan kayo roon. At inyong isasagawa ang lahat ng mga palatuntunan at mga kahatulan na aking iginagawad sa inyo sa araw na